Isang galing sa pamilyang mahirap ngunit naging tanyag sa pagiging artista at politiko. Pinatunayan niya na kahit ang isang basurero ay may pag-asang umangat kung may sipag at tiyaga. Naging matagumpay sa kanyang pamamahala bilang mayor ng Maynila. Nangarap na maging pangulo ng bansa ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanya. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Isko Moreno dito lang sa Si Isko Moreno na ang tunay na pangalan ay Francisco Domagoso ay ipinanganak sa Tondo, Maynila noong October 24, 1974. Ang kanyang mga magulang ay sina Joaquin Domagoso na tubong Maynila at Rosario Moreno na tubong Hilagang Samar. Ang kanyang ama ay isang manggagawa sa North Harbor, daungan ng mga barko sa Maynila. At ang kanyang ina naman ay isang may bahay na paminsan-minsan ay nagiging labandera o nagtitinda ng mga pagkain sa lansangan upang makatulong sa kanyang asawa sa mga gastusin sa bahay. Sa madaling salita ay mahirap lamang ang kanyang pamilya. Bata pa lang si Isko ay natuto na siyang magbanat ng buto dahil sa kahirapan. Siya ay naglalako o nagtitinda ng kung ano-ano tulad ng mga bakal, bote at lumang dyaryo. Kung minsan siya din ay nanghihingi ng pagkain sa kapitbahay at nag-uwi ng mga tira-tirang pagkain buhat sa mga kainan o restaurant. Si Isko ay nag-aral ng elementarya sa Rosauro Almario Elementary School at nagtapos siya ng high school sa Tondo High School. Nag-aral siya ng Marine Engineering sa Philippine Maritime Institute o PMI, ngunit hindi niya natapos dahil sa pag-aartista. Subalit noong konsehal na siya, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Pilipinas at natapos niya ang maikling kurso na kung tawagin ay Local Legislation and Finance. Kumuha din siya ng kursong pang-abogado, Bachelor of Laws, sa Arellano University, ngunit hindi pa niya ito natatapos. Si Isko ay may training sa Executive Education Program na ibinigay ng John F. Kennedy School of Government ng Harvard University sa Estados Unidos o United States.
Noong taong 1993, at sa edad na 19, si Isko ay dumalo sa isang burol. Doon ay namataan siya ng isang talent agent na ang pangalan ay si Wawi Rojas na nagkumbinsi sa kanyang pasukin ang larangan ng showbiz. Pumayag siya at si Wawi din ang tumayong manager niya. Ipinakilala siya kay German Moreno, isang tanyag na host sa telebisyon at nag-aartista din. Isinama siya sa programang That's Entertainment na noon ay patok na patok na programang pangkabataan. Doon nag-umpisang makilala ang kanyang pangalang pang showbiz o screen name na Isko Moreno. Ilan sa mga pelikula kung saan kasama si Isko sa mga gumanap ay ang May Minamahal 1993, Muntik na Kitang Minahal 1994, Siya'y Nagdadalaga 1997, Mga Babae sa Isla Azul 1998, Misteryosa 1999 at marami pang iba. Unang sumabak si Isko sa politika noong 1998 nang siya ay mahalal bilang konsehal sa lungsod ng Maynila. Siya ay nahalal muli sa parehong posisyon noong 2001 at noong 2004. Ibig sabihin natapos niya ang tatlong termino na naaayon sa batas. Sa taong 2007, siya ay nahalal na vice mayor at tulad sa kanyang pagkakonsehal, siya ay nanungkulan bilang bise hanggang 2016. Sinubukan niyang tumakbo bilang senator noong 2016, subalit hindi siya pinagpalang manalo. Noong 2017, si Isko ay hinirang ni Pangulong Rodrigo Duterte na maging chairman of the board ng North Luzon Railways, ang kumpanyang pagmamay-ari ng pamahalaan na nangangasiwa sa pagpapatayo ng tren mula Maynila hanggang Capas, Tarlac. Pagkalipas ng isang taon, siya naman ay itinalaga na Undersecretary ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Noong halalan ng taong 2019, si Isko ay tumakbo at nanalong mayor kasama ang kanyang kandidato sa pagkabise na si Honey Lacuna. Sa kanyang pamamahala bilang mayor ng Maynila, unti-unting nalinis at naiayos ang mga vendor lalo na sa lugar ng Divisoria. Naging matunog ang kanyang pangalan at maraming nagsasabing pwede itong maging presidente. Kaya noong 2022, kumandidato ito bilang presidente kasama si Dr. Willie Ong bilang vice naman niya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pinagkaloob sa kanya ang manalo sa pagkakataong ito. Pumang-apat lamang ito at naungasan pa ni Manny Pacquiao.
Habang nagkakagulo naman ang pamunuan ng tape, ang nagmamay-ari ng Eat Bulaga, umalis naman ang tatlong haligi na programa, ang TVJ, at nagtayo ng sarili nilang show sa TV5 na pinamagatang EAT. Dito naman kinuha si Isko Moreno bilang isa sa kahalili ng mga umalis sa Eat Bulaga at naging permanenteng host siya sa kasalukuyan. Napangasawa ni Isko si Diana Lynn Ditan at silang dalawa ay biniyayaan ng limang anak. Anak na sina Vincent Patrick, ipinanganak noong 1998, Francis Dayan, ipinanganak noong 2000, Joaquin Andre Dayan, ipinanganak noong 2001, Franco Daylan Dayan, ipinanganak noong 2006, at si Drake Marcos Dayan, ipinanganak noong 2012. Si Joaquin Domagoso ay kasalukuyang sumusunod sa yapak ng kanyang ama sa pag-aartista at ang kanyang manager ay si Wawi Rojas din. Ilan lamang sa mga artista at politiko ay may ganitong kalagayan sa buhay bago pa man sila maging tanyag. Kaya huwag mawala ng pag-asa, lalo na kung may kakayahan kang gawin ang iyong mga pangarap. Shout out kay Lilian Poblete, Mel, Maricris, Marinel, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.